Matapos ang engkwentro sa pagitan ng New People's Army at Philippine Army sa Barangay Nayawan, Tapaz, Capiz noong nakaraang linggo, agad na tumulak ang mga sundalo sa direksyong tinungo ng mga rebeldeng tumakas. Sa dalawang araw na pagtugis sa mga rebelde, nadiskubre ang isang abandonadong kampo ng mga rebelde. Matapos ang dalawat kalahating oras, isa pang mas malaking kampo ang nakita ng mga sundalo. Kinaumagahan, muli itong binisita ng mga opisyal ng sixty-first Infantry Battalion ng Philippine Army at Tactical Operations Group ng Philippine Air Force. Nasabat sa lugar ang ilang dokumentong inilibing pa sa lupa para maitago. Naging negatibo naman ang lugar sa anumang armas o eksplosibo.
Pag makita niyo itong lugar na to, it's uh, very ideal talaga na, ano, na temporary encampment, malapit sa tubig. Yung foliage, uh, hindi makikita from uh, above. And of course, uh, they can put up uh, some post sa mga mga bundok.
Pinaniniwala ang pangunahing kampo ito ng mga rebelde. Napapalibutan ang lugar ng sapa at may outpost pa sa magkabilang dulo. Sa pagtataya ng Philippine Army, hindi bababa sa singkwentang rebelde ang nanatili sa lugar ng dalawa hanggang tatlong araw bago ang engkwentro.
Mga personal belongings na yung iba, uh, yung paggawa ng bandoliers, may isang nakitang uh, M fourteen na magazine. So, and uh, uh, some other documents. Based sa nakuhang mga uh, gamit dito, mukhang may mga gamit na pangbabae na nakuha rito. Uh, we believe may mga tao pa ritong naiwan. Uh, may mga taong naiwan dito dahil may mga marami pa silang ano rito, uh, mga bakas.
Sa obserbasyon ng mga sundalo, posibleng ginagamit bilang training at meeting site ang nasabing kampo dahil na rin sa iba pang kagamitang diskubre sa lugar.